Ito po yung aking bukid na ginamitan ko ng aking Grand Humus Plus. At uh, ito po, makikita nyo po siya. Napakaganda po nung naging epekto. Ito po ang puno. Naging maberde, malusog, walang sira ang dahon. Napakaganda po. At ngayon po ay pinapalo up ko po ng padalawang spray. Bali, isang spray pa lang po to ng Grand Humus Plus. At dun po sa mga kapwa ko magsasaka na gustong sumubok, ito po siya ang epekto. I-update ko po kayo kapag ka ito ay inani na. Yan po ang ating palay na ginamitan ng Grand Humus Plus. Kapag po ito ay inani, i-update ko po kayo kung maganda yung naging resulta ng ani. Ayan po, ako po yung isa sa tumisting o sumubok na gumamit. Ito po. At ako po ay nagpapa-spray na muli ng padalawang beses. Ayan po siya, oh. Maganda.
For more details, just call me today.